Ang ating solar system ay isang kahanga-hangang lugar na puno ng mga planeta, bituin, at iba't ibang uri ng celestial bodies. Ang sentro ng ating solar system ay ang araw, na isang malaking bituin na nagbibigay ng init at liwanag sa ating mundo. Una sa listahan ng mga planeta ay ang Mercury, na kilala bilang pinakamaliit at pinakamalapit na planeta sa araw. Dahil sa sobrang lapit nito sa araw, ang temperatura dito ay umaabot sa napakainit na level, na hindi na maaaring tirhan ng tao o kahit anong uri ng buhay. Sumusunod sa Mercury ay ang Venus, na tinatawag na Morning Star o Evening Star. Ito ay dahil ito ang unang makikita sa umaga at huling makikita sa gabi. Ang Venus ay napakainit din dahil sa kanyang makapal na atmosphere na nagtatrap ng init. Ang sumunod ay ang planet Earth, ang ating tahanan, ay ang ikatlong planeta mula sa araw. Ang Earth ay isang espesyal na lugar na may tamang distansya mula sa Sun, na nagbibigay sa atin ng tamang temperatura para sa buhay. Kasunod ng Earth ay ang Mars, na kilala bilang Red Planet. Ito ay dahil sa pulang iron oxide, o rust, na nasa ibabaw nito. Sa ngayon, maraming misyon ang NASA para alamin kung may buhay ba dati sa Mars. Ang Jupiter, ang pinakamalaking planeta sa ating solar system, ay kilala dahil sa kanyang malalaking red spot, na isang malaking bagyo na umiikot sa loob ng maraming taon. Ang Jupiter ay may napakaraming moon at ang ilan sa mga ito ay maaaring may tubig sa ilalim at mga yelo naman sa ibabaw. Sumusunod sa Jupiter ay ang Saturn, na sikat dahil sa kanyang mga singsing na gawa sa yelo at mga bato. Ang mga singsing na ito ay isang kahanga-hangang tanawin na nagpapakita ng kagandahan ng planetang Saturn. Ang Uranus at Neptune, ang huling dalawang planeta sa ating solar system, ay tinatawag na Ice Giants. Ang mga ito ay may malamig na klima at sila ay binubuo ng mga gases tulad ng hydrogen, helium, at methane. Bukod sa mga planetang ito, mayroon din tayong mga dwarf planets tulad ng Pluto, Eris, Ceres, Haumea, at Makemake. Ang mga ito ay mas maliit kaysa sa mga regular na planeta, pero sila ay may sariling orbit at may mga moons din. Ang pag-aaral ng solar system ay isang mahalagang parte ng agham.
Ito ay nagbibigay sa atin ng kaalaman tungkol sa ating mundo at sa iba pang mga planeta. Sa pamamagitan ng pag-aaral nito, mas nauunawaan natin kung paano nabuo ang Earth at kung paano ito nag-evolve. Sa huli, habang patuloy tayong nag-e-explore sa ating solar system, mas marami pa tayong matutuklasan. Ang bawat discovery ay nagbibigay sa atin ng bagong kaalaman at nagpapalawak ng ating pang-unawa sa universe. Ang solar system ay isang kahanga-hangang lugar na puno ng misteryo, at tayo ay mapalad na mabuhay sa isang panahon na kung saan tayo ay may kakayahang alamin ito. Salamat sa iyong panunood at sana ay marami kang natutunan patungkol sa ating solar system. Kita ulit tayo sa susunod na video.